Gwapo ng driver natin, Katekram. Oh. Yun, no? Ano? Dito ko muna. Kumustahin muna natin si...
Ah, dito po sa likod ako.
Diyan na po.
Oh, sige.
Para... Ituro niyo po yung daan sa anak ko.
Okay.
Diretso lang ho tayo.
Diretso lang po. Kasi,
Mag-hello ka muna, kuya. Isama ko natin si kuya. Yung... Wait lang. Sige. Yung gigising po yung anak mo ng maaga. Pagdadrive daw po tayo, Katekram. Anong saya lang sa puso, no? Thank you na.
salamat po.
Ah, ang ganda po pala sa baba.
Opo, ilog.
Ilog. Pwede tayo maligo. Ah,
Ito po bahay ng pinsan ko. Bilis, Lola. Salamat.
ito lang yung natatakot ako, yung parang ano na siya. Yung pundasyon parang bibigay. Ayun. Wala pang bintana pala. Saan po yung bahay niyo, Nay? Ah.
Sa naliligo po dyan, pero nagbabanlaw po sa ano, balon, sir.
Opo.
Hindi pa. Hindi pa sila nag-usap ng may-ari.
Nagpunta ka ba doon?
Wala. Kung kasama ko si ate.
Ah.
Ngayon, hindi.
Ah.
At sabi ko, isasama namin si ate.
<laughs> Sino po nakatira sa...
Nahirapan talaga yung anak ni sir.
Wala ba yung ano? Andiyan ba yung jeep?
Wala. Sige.
Yun. Ngayon, siyempre, ang ating poging-poging Kuya Dave. Galaw ka muna na. Huwag ka masyadong titingin sa ano, sa camera, baka maano tayo. Siyempre, yung ating poging
Ha.
That's garlic, ha? Parang you want like wasabi? Like that.
Toyo dapat.
Wala kayong pasok, Kuya Dave?
Wala.
Si Ramshan, tinikman. Aw! Pasado kay Ramshan.
No, masarap siya sa ano, siomay.
Toyo.
Bili tayo mamaya.
Oh.
No, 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 not for me, not for me, not
Pang siomay nga ta.
Oh, diba?
Uy, sabaw muna.
Ang sarap. Tapos may kalamansi.
Pang siomay nga ako.
Pang siomay, di ba?
Lasa na.
Alam niyo yung sa may ano, tayo may bayan ng siomay.
Sa bayan.
Hindi, dito lang.
Malalaki.
Binibili dito.
Ah, oo. At saka sa ano yung prito masarap.
Tita, I want this one.
Ay, pasado kay Ramshan.
Do you like it? Ay, ito kay Gian.
Hindi yan.
Oo, yan tayo. Sige, okay na si Gia.
Lagyan natin na ano. Ito kuya yung ano mo.
Siomay na lang kulang ta.
Siomay. Pwede na rin dyan yung mga prito-prito isda.
I cannot finish that.
Masarap din. Kasi kami na-try namin eh.
And do that.
Kaya masarap yung
Yeah. Oh, wow, wow.
Isawsaw mo kaya din yun. Para lasa.
Makakarating naman ng hanggang Boston.
Oo. Lahat talaga ng presyo, madadaanan namin tatay. Kaya lang, natapat lang kami sa mura ngayon.
Papa.
Ay, ano na lang.
Madami.
Pampagana to ta.
Iba yung ano niya, no? Natikman mo ba?
Si Kuya,
Para siyang...
para daw sa siomay.
Ang ganda ng pagkakaano.
Yo.
Thank you.
Ganda. Para siyang sumasabog yung anghang.
Ayun nga, sabi nga ni Lisa, yun naiiwan yung anghang sa bibig. Kasi yung iba ron nilang nabibili. Hindi daw ganyang ano, saglit lang nawawala.
Nasa una lang po yung anghang.
Is
Yan. Yan ang gagawin kong business muna ngayon.
Kaya,
Sayang kasi yung sili. Eh, sapat-sapat lang sa mga pumipitas yung presyo, tatay.
Hindi pa ba namura ang baboy na?
Hindi, tay.
yeah.